Hi guys! Welcome back to my channel. So ito na nga, sad news para sa mga fans ni Dominic Roque at Bea Alonzo. Kinonfirm na nga ni Boy Abunda ang katotohanan tungkol sa relasyon nila. Yes, totoo pong hiwalay na ang Beadom. Diba nakakalungkot ito naman? May chika itong si Xian Gaza, ang pambansang marites na nahuli daw ni Bea Alonzo si Dominic Roque na pinagnanasan itong si Angeli Khang ng Viva. Kaya abangan natin kung may third party nga ba talaga ang kanilang hiwalayan. Kasi nadawit na ngayon yung pangalan ni Angeli Khang. Gaano ito katotoo? Kaya alamin natin kung totoo yung sinabi ni Xian Gaza. Pero minsan talaga si Xian Gaza, lahat naman ng mga sinasabi niya, totoo, di ba? Yung mga minamarites niya sa atin ay parang nagkakatotoo. Kaya abangan natin ang update sa hiwalayang Dominic Roque at Bea Alonzo na sayang kasi nga malapit na sana silang ikasal. Napakasayang talaga. So, yakap mahigpit dyan sa mga Beadom fans na nag-iiyakan sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye!